Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Pranking my mom and dad.
Ate, niloloko mo ako.
Nakala ata si nanay. Inulit.
Ay, ano yun? Ate, ano yan?
Patayin mo. Ano yan, ate?
Pinatay niya.
Tawagan ulit natin, tawagin natin ulit.
Loko-loko.
Wait lang.
Second attempt.
<clears throat> Second attempt.
Oh. Ate, niloloko mo ako.
<laughs>
Ate!
Si tatay. Yung reaction.
Yung ano niyan?
Ala, knock daw.
No, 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 no.
Naniwala talaga sila.
Boy, alam mo, kanina pa ako gandang-ganda dyan.
Solid nga eh.
Di ba? Solid, pag tinitignan ko.
Tsaka, ano, ang fresh.
Ang fresh, di ba? Ito, pag mo.
Uy.
Ang ganda, di ba?
Ganda nga.
Ganda, no? Tingin mo, ikaw rin nagagandahan ka rin.
Oh, fresh nga.
Parang pag merong isang salita akong masasabi, championship.
Championship.
<laughs> Championship.
Diba? Gandang-ganda talaga ako eh.
Sana all.
Iba talaga yung pagkakagawa sa puno, no?
Tsaka, Sana mga parang ano tawag dito, mga lights, LED.
Puno pala.
Oo.
Panalo, panalo yan.
Diba? Pag may LED yan, pag nilagyan mo ng LED, ang ganda niya.
Tapos may sumasayaw na boy.
Yes! Di ba? Ang perfect. Gandang-ganda yun, no? Ang ganda talaga nung ano.
Akala ko si ate.
Ay, ano ba to? Marla! Ay, hindi yan. Oo, pwede You block the view.
You block the view.
Can you move?
Hindi pala sila talo. Kakapasok mo pa lang, sinisingil ka agad. Samantalang siya, wala makain.
Okay guys, ulitin na natin yung video natin kasi marami nag-react na taga Batangas. So, punta lang tayo ng Negros sa Iloilo. <laughs> So, sa Tagalog nga, pag niyaya kang kumain, ang sasabihin sa'yo, kain tayo.
Kain tayo.
Sa Romblon, pag niyaya ka, ang sasabihin sa'yo, kaon ta anay. Pakakainin ka ng anay.
Kaon ta anay.
Sa Negros po, saka sa Iloilo, pag mabagal yung pagkakasabi, eto yan kung paano kaya yayain. Kaon ta bala, <laughs> pakakainin ka ng bala. Pero kapag mabilis po ang pagkakasabi, parang ganito. Kaon tabla, ay pakakainin ka naman ng tabla. <laughs> Shout out po sa mga taga Negros saka sa mga taga Iloilo.
I believe in one God. Allah. Period. Only one God ako.
Ug mo-appear na sila tanan 5,000 diha kapin mga mamili ka kinsa mampuan, Santiago, Santo Isabelo, Santo Roman, Santilmo,
Dami. <laughs> Santilmo pa.
Santo Rodrigo.
Ay, Santo Rodrigo Duterte.
Wait lang pare. Baka lasing pare.
Nako.
Video, check mo nga baka hindi ka naka-video ah. Total rec. Bigyan mo ng kapiraso montage.
Total rec na lang. Gusto tulungan. Montage pa.
Hazelnut? Ha? Hazelnut pang ano are?
Hazelnut.
Ano yan? Ano yan?
Palaman.
Palaman are? Hazelnut. Oh. Tuwan-tuwa mo na ma-record mga ugat ka.
Loko-loko ka, kuya.
Kung palaman nga are.
Yan nga hinahanap niya.
Palaman yan.
Spread, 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 eh, spread, eh.
Ano ba?
Ay, ewan.
Yo.
Si Muya.
Mari bate. Mangutang og ice.
Di ko pautang guys ya.
What? Mangutang og ice ba?
Di galing ko pautang guys kay mahal ang kuryente.
Huh? Kani ba kani? Oh, basa, basa.
Mango.
Usa ani?
Mango.
Usa ani, usa ani. Mangutang, usa, ice, usa. Pasagad ang ko bang basa. Ay, paninda ay.
Mango. Tang.
Ano ang pinagkaiba ng Pilipino sa Pilipino?
Pilipino at Pilipino. Ang pagkakaiba.
Yun, yun, yun! Muli, ano ang pinagkaiba ng Pilipino sa Pilipino?
Ayun.
Daghang salamat.
Uy! Uy!
Salamat.
Double check lang, double check.
Po ng Pilipino sa Pilipino, ang Filipino po ay F, ang Pilipino po ay P. At ang Filipino po ay ginagamit sa salitang Ingles.
Ha?
Yun ang aking sinabi.
Pilipino.
Salamat.
<clears throat> Lingwahe. Pilipino. Tao. Tao ba?
Marami na akong award, hindi ko na kailangan ng yan. Salamat po.
<laughs>
Cry twice a day and watch your skin glow because tears are the best natural moisturizer.
Pre, ba't ka umiyak? Ito, gumagawa na. Skincare. Moisturizer na.
Yung falls nasaan?
Nandun, ma'am. Maghintay ka, ma'am. Maglakad muna tayo, ma'am. Hindi ko alam to, ma'am, eh.
Excited. Meron na naman. Dumadami na. Pa-prank dito. Natatakot. <laughs> Ah, bumili ka lang. <laughs> Padasal pa. Baba naman kasi. <laughs> Paluhod eh.
Po, ako po si Clifford M. Canoy at ito po ang aming performance sa MAPE. Oh.
<laughs>
Okay. Ano bang problema mo?
Loko, umiyak na.
Ay, cry, cry.
Ikaw daw ang problema niya.
<laughs>
Pinaiyak mo. Meteorology, astig 4 stars tapos meteors. Meteorology ba ang tawag yan? O astronomy. <laughs>
Uwe. Nga, ballpen ko din.
Gininaw eh. Ang lugar, saang lugar ba yan? At malamig.
Oo, ba't kayo nag-transfer?
Sana all malamig.
Malamig, sir.
<laughs>
No! Bakit ba kung kailan kayo lasing? Ay, nagiinom, tsaka kayo nag-ensayo. Eh, paglasing lang naman ako mapapaaway eh.
Kaya pala. <laughs>